Nawala ang aming paggalang sa inyo.
Ha?
Kaya pala,
Respetado, respetado dati.
Happy Valentine's.
<laughs> Wow! Thank you! I'm speechless!
Ay, thank you.
O, diba?
mamaya pakisoli sa akin pagkatapos.
Pakisa uli yan, ha?
<laughs>
Gagamitin pa uli yan.
Magkano?
Oo.
Kaninong hardin ninyo ito ninakaw?
Pinitas.
Uy, hindi, oh.
Oo.
Ha?
Binili namin ni Ted yan.
Ay, binili daw, Greg.
Oh, may
Alam mo kung magkano
Ay, wow.
gamot sa dulo, oh.
ngayon yan?
May gamot sa dulo.
Magkano?
Ang isang piraso, 200.
Sobra ka na. Alam mo, i-preserve mo yan kasi si Ted never nagbibigay yan.
Ano, pero biro.
Yan ang kauna-unahang pagkakataon ever.
Wow, special.
Pero pala ang Valentine's Day, hindi ngayon pagdiriwang.
Bakit?
Kailan?
Naipagdiwang na kasi ng weekend. Sabado at Linggo.
Ah.
O kasi may opisina ngayon eh.
Ganun ba yon?
Hindi pwedeng maganda.
Baka naman Others Day yon ngayon Valentine's Day.
Others Day.
Pero dapat natin ipaalala sa kanila na ang Valentine's Day eh, hindi lamang sa magsingiro, eh, hindi lang sa mag-asawa.
Oo, ano ba yung Others Day? Yes.
Pwede mong sa nanay mo, sa tatay mo, sa lola mo, sa apo mo, pati sa aso mo.
Ang galing mo, kuya.
Oo, ko yun.
Pwede ka mag-Valentine's Day.
Oo.
Sa pusa.
Sa pusa, pwede rin.
Pwede rin.
Uy, congratulations, Ted, sa Gandingan Awards at sa TV Patrol.
Ang galing. O nga pala, sa lahat, sa TV Patrol, sa lahat ng Patrol ng Pilipino, mga
Hall of Famer.
Oh, ayan na, ayan.
kapamilya, opo, Hall of Famer na po ang TV Patrol sa Gandingan Awards ng UP Los Baños. Kami po ay nagpapasalamat from the heart sa ginawad pong parangal sa TV Patrol, sa DZMM.
Sa iyo,
Yes.
Opo, sa inyong lingkod, mga...
yung dalawa kay Korina.
Opo, at sa Tambalang, Failon at Sanchez pa rin.
Oo nga.
You know?
Opo, ang nabanggit doon, mga kaibigan, dahil nga...
Ay, naalala pa rin ninyo, ha? Thank you.
Opo, dahil ito yung episode pa ho namin ni Korina noon. Ha? At ilan pa ho mga programa sa ABS-CBN at sa DZMM. Muli po, maraming maraming salamat. Gandingan, UP Los Baños, from the heart. Sa ulitin po, huwag kayong magsasawa sa amin.
Happy Valentine's Day!
Okay, at yan po ang mga...
Ano? Ano?
Baka magselos sa'yo yung boyfriend mo.
Ano? Yung aso ko siguro yon.
Ah, okay.
Ko talaga.
Mga balita pong nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol.
Kami ang mga patrol ng Pilipino hanggang bukas.
Maraming salamat at Happy Valentine's Day! Bayan!
Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita ay mamasdan, ligaya'y tila walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindim pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindim pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo.
Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na.
Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, the special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and I.
That could I love you more, so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close, say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, the special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, the special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and I.